Videoan natin na yung suntok.
Videoan nyo, videoan nyo!
two thirty A M, kayo ba'y nagiinuman?
Opo. Hindi na po, as in nakatambay.
Sa- sabi mo, hindi na.
Opo.
Ibig sabihin, nagsimula inuman. By the time ng two A M, tapos na siguro, kwentuhan na lang.
Opo, opo.
Okay. Habang kayo ay dinampot ng mga pulis, doon na nangyari yung panununtok.
Opo, pati pansasakal po sa'kin.
Ano pa? Sinakal.
Nung time po na yon, uh, yung mga residente ho doon, hindi na makatulog dahil sa ingay na itong mga kabataan na to.
Sinisita din namin yan kasi nagiinuman sa court. Kaso lang, hindi kami sir pinapansin pag minsan.
Sir, nagiinuman po sila. Mayroon pang Bluetooth speaker po. Ilang bisis na namin kayong sinisita na hindi pwede pero tinatawanan nyo lang ang mga tanod at ang mga homeowners official.
Kung ang tao, let's say, ay inaresto, may ginawang kasalanan, hulihin natin.
Mm.
Pero hindi natin siya pwedeng bugbugin, hindi pwedeng sakalin. Kaya we need someone na manunumpa, no? Na talagang nakita niya yung uh, ganong insidente.
Witness. Papaimbestigahan na lang po natin, ha?
Opo, opo ma'am.
Pero sir, matuto rin po kayong rumispeto.
Opo, yun.
Matuto po kayong sumunod sa barangay officials po natin, sir.
Kumusta na po kayo since nung na-ere kayo at uh, ayun nga, parang medyo naging dalawang side kasi eh. May pagkakamali sa side mo, may pagkakamali rin. At the end of the day, mali rin pa rin yung pulis. Kumusta po kayo?
Opo. Ayos lang naman po. Medyo hindi na po naglalabas sa gabi, gawa nga po dun sa nangyari. Takot na rin po. Kasi yung paligid ko parang umiikli po, eh, kaya di na po ako naglalabas.
May mga pagbabanta ba na binigay sa'yo tong mga pulis or wala naman siya, or nandun lang yung takot dahil sa nangyari?
Oo, wala na wala naman po, nandun lang po yung takot ko. Baka po maanuhan ulit nila, gano'n.
Mapagtripan ka.
Opo.
Ikaw po ay nakapagpa-medical legal na, sir.
Opo, meron po, nung time na po yun.
Ano ba sabi ng doktor sa'yo nung chinek ka?
Opo, kitang-kita po nila as in may sakal po ako, may marka po ng kamay. Dun po tapos yung gan'to ko po, ta's yung sa gan'to ko.
So yung sa sakal, sa, sinakal ka, sir, ng mahigpit.
Opo.
Tapos yung sa kalmot, kinalmot ka.
Hindi po, siguro dun na lang po 'to sa sasakyan nila, yung pagbalandra.
Naging puwersa. Pero ang talagang uh, ano intent is yung pagsakal. At specifically, sino sa mga pulis ang gumawa sa'yo nito, sir?
Pagsakal. Yung Jeros po talaga.
Kayo daw, sir, ang talaga nakakita. So pakikwento, ano ba yung saan nagsimula at ano yung naaktuhan mo na pananakit at kasi ina-allege ng mga pulis, hindi sinaktan. So ano ba talaga yung nangyari?
Nag-stop na po yung ano po, yung mobile. So, nandun na po tayo sa Nasa gate na po siya.
Mm-hmm.
Tapos hinila po, hinila po si Justine. Tapos sinabi po ni Justine na, wait po, mag- boss, magpapaliwanag po ako. Tapos sabi nung, sabi nung police po na, hindi, sumama ka. Nampasigaw po, yung sobrang, ag, ano po, sobrang greedy ng pagka, ano, pagkasigaw.
Mm-hmm.
Sumama ka, tapos binalibag po siya, binalibag. Tapos, sabi, wait lang boss, nag-aano si Justine na, wait lang po, magpapaliwanag po ako, nabili lang naman po ako ng pagkain. Gumanon po si Justine. Tapos, binalibag po siya, pinadapa po siya sa ano, sa, sa mobile, tapos na may halong sakal.
Mm-hmm.
Tapos yun po, nandun na po yung mga iba't iba pong sinabi ng pulis na baka gusto mong tapusin yung tapusin ko buhay mo dito. May ganun pa pong sinabi yung pulis.
Mm, okay. Sabi nga natin, wala namang masamang magbanding, mag-inuman. Pero kung mayroong mga napiperwisyo, at ibang kwento yon. Pero again, ayaw din natin na ah, sa pagsisita or sa anytime, any kind of paghuli, eh, may nasasaktan.
Gusto ko na lang din po makausap yung Jeros kung bakit po ganyan yung ginawa niya sa akin. Para po akong ginawa niyang kriminal sa paghuli sa akin.
Ano natutunan mo dito, sir? Meron ka natutunan?
Ayun na po, isa na po yung aral po sa akin na pag sa oras po ng ganun, umuwi na lang po tayo.
Sige, so titingnan natin mamaya, sir, no? Punta tayo ng barangay, samahan po namin kayo. Sama rin natin si sir para at least marinig din nila yung side niya bilang siya ang isa sa mga witnesses po ninyo. Okay? So, on the part muna tayo ng barangay, sir. Ano ba ang, ah, paano ba natin in-address tong issue na to nung una? And talaga bang matagal ng issue ito, itong inuman dyan sa ah, court? And uh, ngayon na may ganito na na nangyari, paano po natin kaya ang magandang approach na you can suggest, sir?
Yes, actually, ah, hindi lang naman sa, hindi lang sinisingle out natin yung landscape, no. Talagang um, strictly ah, instructed by our kapitan na lahat ng ah, lugar ng under Marcelo Green talaga is pag, medyo mahigpit po tayo sa drinking in public, no.
Mm-mm.
Kasi bukod din sa nagka-cause, ay magiging cause ng gulo, eh siyempre marami minsan mga reklamo na natatawag po sa barangay.
So ngayon, papasok na po tayo doon naman na sa parte na nagkahulihan na, nagsumbong na sa pulis. So dito na papasok sila Sir Jerus. Ano ba yung nangyari, sir? Ano, ano po yung report na dinulog sa inyo? Ba't kayo rumisponde doon?
Ah, tumawag po ang ano, barangay tanod po sa aming tanggapan para magpa-assist po. Tab yes po, mga alas dos po ng ano, madaling araw.
Around mga madaling araw na to, sir, no?
At kami po ay tumugon sa kanilang request.
Okay, ano yung sumbong specifically, sir?
Yun po yung maraming nagiinuman, paulit-ulit, pabalik-balik na lang yung mga nagiinuman.
Okay. So, nung pagpunta nyo na po doon, sir, sige, ano na pong nangyari?
Una po nakiusap kami sa mga ano eh, nagiinuman dun eh. Una yung mga tanod ang ano, kaso hindi talaga pinapakinggan, hindi ano.
Mm-hmm.
Sasaway ng mga tanod, kaso wala talagang ano.
May nadatnan ba kayo doon, sir, na nagiinuman?
Yes po, meron po. Tsaka may mga bote po talagang ano.
Meron.
Mga lasing po ang mga tao nung time na yun eh.
Mm-hmm. Nakita nyo doon si Sir uh, Justin?
Yes po, ma'am.
Okay, and then?
Yun po, pinakausapan namin sila na itigil na yung ano, kaso may yun, mga nagtakbuhan yung iba nung pinapasakay na namin sa mobile.
Mm-hmm.
Kaso si ano kasi, yung iba naman sumama naman ng ah, maayos.
Mm-hmm.
Si ano lang talagang ayaw, ano, ayaw sumama ng maayos.
Okay. Kaya po ba ninyo sinakal?
Hawak lang po na pinapasakay po.
Sabi kasi nila, sir, eh, nasakal nyo daw po, kaya nagkagalos.
Wala po ganun. Ta, nagpupumiglas lang po siya. Akala niya lang siguro nasakal siya, pero hawak lang po.
Totoo ba na nagpupumiglas kasi si sir, that's why medyo napa-force si sir na sakalin?
No, actually, ma'am, <clears throat> si Justin po that time, hinahar- hinaharap po niya yung mga polis kasi sinasabi niya po na magpapaliwanag po siya. Then itong si sir, uh, inaano siya, binabalandra. If you still remember, sir, inano mo siya, uh, pinadapa mo siya sa mobile. Then, may mga words ka doon na mga sinabi na hindi karapat dapat, if you still remember, sir. Then, ayon, yung mga pag, ano, pag, pagbalibag, pagsakal kay Justin, mga unnecessary, unnecessary, ano din, na may mga kamay din, yun, kitang-kita ko po.
Mm-hmm. Okay. Ikaw ba ay close kay Justin?
No, actually po, hindi.
Kilala mo siya?
Oo po, nakikita lang po, pero hindi ko po siya, wala po kaming any interactions.
Ngayon lang. Not until this incident happened.
Opo, ah, yes.
Kaya naman, Sir Justin, na, eh, narinig niyo yung side ni Sir Jeros kasi sabi niyo siya talaga yung nabanggit mo during the interview a while ago na siya yung su- nanakit sa'yo. Anong masasabi mo, sir? Sa side mo, ka- kausapin niyo po siya.
Ah, ma'am, may, may, sir, may papakita naman po ako for medical ko, sir.
Sige.
Nagpa-medical po ako sa OSPAR. Pabasa na lang po yung mga nakasulat po dyan. Na kita po ng doktor na may sakal po ako, may galos po ako dito, may pasa po ako dito. Sasama naman po ako ng banayad at dahan-dahan nun, sir. Kung maayos niyo po, sinabi sa akin na sumama. Pero yung ginagawa niyo po, sir, na ganyan, sir, mali po yan, sir, eh. Kaya pag tuwing gabi po, ma'am, natotrauma na ako lumabas eh. Kaya mga five, umuwi na ako, gawa po ng trauma sa akin.
Ah, siguro naman, alam mo naman yung ano, yung tunay na nangyari. Kami naman ginagawa lang namin yung trabaho namin.
Yung nangyari na nagkausap tayo sa satellite na ganun, hindi ikaw nakausap ko, kundi si Sir. So nagkaanuhan kami doon na ang akala ko lang, ganun lang yung tinamo na anak ko. So okay na ako doon eh. Napanatag na ako. Pero nung nakita ko ho yung video ng anak ko, Hindi nyo alam kung anong sakit na inano nyo sa akin. Ang anak ko, ginapang namin yan para makapag-aral. Nagkamali man ho siya, pero dapat hindi nyo ginanon. Kitang-kita ko, sir, kung paano nyo inano yung anak ko. Kaya hanggang ngayon, pagpikit ko, anak ko nakikita ko. Sige, panoorin nyo yung video nang makita nyo kung ano ang ginawa nyo sa kanya. Sa sinumpaan nyo po ba, nung naging pulis kayo, kasama po ba ang manakit ng kapwa? Alam ko po, ginagawa nyo yung trabaho nyo. Pero bilang pulis po, sana hindi gano'n na ginano nyo yung anak ko. Inaano ko naman po nakasalanan ng anak ko eh. Pero yung pananakit po, napakabigat po sa isang magulang. Sa totoo lang, sir.
Ang masabi ko lang po, yung video kasi hindi talaga yun yung, yung buong nang, nangyari. Parang ano lang po ng ano yun eh. Piece, piece lang ng ano yun eh. Mga nang, buong nangyari.
Kung sinasabi yung peace lang nangyayari, sir, kung nakita yung buong video, mas malala eh. Actually, sir. Peace nga lang yun ang naaktuhan. Pero kung na-videohan lahat ng ano nun, mas mayayari ka, sir. Promise.
Sa akin naman po, ano, hindi naman ako ano, na nagkukulang kung ano man ng mga dapat na guidance at kung ano yung mga dapat gawin in, when it comes sa mga responses natin sa mga hinihingi na police assistance dito sa area po natin. So, sa part naman ng ating kapulisan, I believe na ginagawa naman nila ng dap- yung tama at dapat i-exercise nila yung maximum tolerance sa lahat ng ano responde, sa lahat ng mga concerns sa ano sa ating mga ka- ka- kababayan. So minsan may mga unavoidable circumstances na ating pinagdadaanan. Hopefully, dumating tayo sa point na ano na pag-usapan na lang natin itong mga bagay na to para maayos natin once and for all yung problema natin na ganito.
Sana sa susunod, kung mag, may ganyan na mga sumbong, may mga ano, sa isa lugar namin, yung mga pulis natin, gawin nila yung tama. Huwag silang basta na lang maggaganon ng sibilyan, mananakit. Wala naman ho problema eh kung hulihin nila yan eh. Sasama naman po yan. Pero yung talagang ang nasa utak ko ngayon, yung nakita ko yung anak ko na ginanon. Hindi naman po yung masamang tao. Nagkamali lang siya, bakit nandoon pa siya? Kaya nga lagi ko silang sinasabihan na bakit ganong oras nandoon pa kayo. Kaya ayan ang napala nyo. Hindi kayo magaganyan kung hindi kayo lumabas. Kung anak ko nagka-problema, sige, damputin nila, pupuntahan ko po yan, aayusin ko. Pero yung time na manakit sila, maling-mali po talaga yun.
Siguro po kung nasaktan ka man namin, yun ay parte lang ng trabaho namin. Pero lesson learned para sa atin. Kung Nasaktan ka man, Sara ano lang, ah, marunong mag-ano ka na lang din siguro sa pagpapatawad. Magbuksan mo lang siguro ang puso mo para sa pagpapatawad. Yun lang po.
Ah, ba't naiiyak si Sir Jeros? Naiiyak ka ba ba?
Emotion eh, hindi. Iba ano lang, ah, emotion lang tayo.
Uh, kumbaga, siguro naman ano yun, sir, in a way of uh, na-release mo yung emotion mo.
Hmm.
Can you assure, sir, na syempre, ito na nga, involved may police, syempre, alam naman natin din yung capability na meron, tapos ito mga maliliit na mamamayan. Can we assure, sir, na hindi nyo sila babalikan? Kasi yun yung mga worry nila, baka mamaya, balikan.
Yes po. Kung ano nga po, gusto niya maging kag- magkaibigan kami na ano eh.
Siguro sir, mas maganda para magkaroon siya ng guide kasi nag-aaral siya eh.
Ah,
Nag-aano siya ng cream dahil pangarap niya yan eh. Kaya kahit kulang ho kami sa pinansyal, pinilit namin kaso na-stop siya. Kaya sana naman,
uh, tutulungan na lang namin siya. <clears throat> Mag-ano lang kami ng tulong sa kanya pag kailangan niya kami. Ng advice or ano, yung mga kaya namin ibigay sa kanya.
Ma-assure nyo, sir, na hindi naman po kayo para bu- wala kayong ano, hurt feelings.
Wala, wala po. Yung nangyari, part lang ng ano, trabaho natin bilang pulis.
Sila, sir, eto sila, sir, nag-react sila nung sinabing baka balikan. Ba't natawa kayo, sir? May balak ba kayong balikan?
Ah, wala naman po. Ah, sabi nga po ni Sir Jerus, part po ng trabaho namin 'to.
Wala.
Yung gan'to, ah, gan'tong senaryo, part na ng trabaho namin. Kaya kahit anong mangyari, tanggap na po namin kahit anong mangyari sa trabaho namin.
May gusto kayong sabihin dun sa bata.
Ang masabi ko lang is, ah, criminology ka, dapat marunong ka sumunod. Sumunod ka muna. Diba nakiusap ako sa'yo na sumunod ka muna sa amin. Hindi ka sumunod. Yun lang po. Ah, bilang criminology kasi criminology din ako eh. Ang unang tinuturo sa school ay disiplina. Kaya, kaya dapat ah, sumunod ka muna.
Yung nangyari, eh, kung ano man yung nangyari nung gabing yon, pagpasensyahan mo na. Kasi kami, ginagawa namin yung trabaho namin eh. Di, na- di naman kami na doon para mag kaya humingi ng assistance yung barangay kasi hindi na nila kaya.
Ah, ganun rin po ma'am, wala naman po kaming balak na ano, na balikan yung tao. Kasi sabi nga ng mga kasama ko, ginawa lang po namin yung part namin, yung trabaho namin talaga. Tsaka kung ano naman po, kung kailangan na po naman kami, nandito pa rin naman kami pag ano.
Sir, sana sir, sa susunod na po na may mahuli po kayo, siguro idaan po muna natin sa tamang paghuli, sir. Hindi po yung mm, sa pananakit ididiretso.
ano naman po ako na walang mangyayaring ganun. Kasi ako, araw-araw akong wala, aalis ako na madaling araw, uuwi ako ng gabi, mga anak ko lang ang nandoon. So, hindi ko na ako alam kung may maayos pa ba sila. Simula talaga na nangyari yun. Lagi nasa isip ko yung mga anak ko.
Napipilitan na nga ako mag-resign eh. Para lang nasa bahay na lang ako kaso hindi po talaga kaya. Kung paninindigan po nila yung sinabi nila na to, ano sa puso nila yun. Tao lang naman po tayo eh. Lahat naman nagkakamali. Anak ko nagkamali, hindi ko tinatanggihan. Alam ng anak ko kung ano yung pagkakamali niya dahil kinausap ko siya. Hindi siya aabot sa ganyan kung hindi siya lumabas. Umuwi na siya, lumabas pa siya. Hindi naman ho inaanong sabihin na kinukonsente dahil ako hindi ako nangungonsinti ng anak.
Kinukonsinti.
Kaya ayun lang po, kung ito na napag-usapan natin, sana maging maayos tayo.
Huwag po kayong mag-alala kung ano pong napag-usapan dito. Ano po tayo dyan, susundin po natin ang napag-usapan natin.
At gagawa tayo ng kasulatan. And of course, we have Sir Zambale to ano, rest assured, ma'am, na syempre bilang mga bata niya ito, eh, mapagsasabihan niya. And bil- siya na rin mismo magsasabi. Di ba, sir? Tama po ba?
Opo, totoo po yun. Ah, ayusin, ayusin natin itong ano, ma'am, itong problema na ito para magkaroon natin
Sabi niya, sir.
Oo, sa totoo lang kasi sir, kung magdedemandahan pa tayo, maraming mai-involve, hahaba to nang hahaba.
ng
Yun lang naman po eh. Kasi pare-parehas ho tayong maaano sa araw-araw, sa minuminuto. Ako, isang pag tinawagan nila ako, mapupunta yung puso ko gumaganon na. Hindi na ako kampante eh, kung mamatay ako dahil lang dito. Kinausap ko na lang si Justin, hanggat maaari, maayos, maayos.
Anyway, sabi nga natin, both sides ay nakikita natin may pagkakamali. Admitted naman ni Mami yan na yung anak niya mismo, eh, kung di nga lumabas doon.
Parehas po.
On the other hand naman, sabi nga ni Sir Zambale, eh, maximum tolerance lagi sa pulis na huwag magpapadala rin sa emotions or, 'di ba? Very well said naman. So, the way we see it, parehas po na may pagkakamali. So, we're trying to look for the win-win situation, 'di ba?
Yun nga po eh.
Nagpupulis ka pa ba ulit, sir?
Hindi ko pa alam.
O, ba't naiiyak si, naiiyak si kuya?
Taos puso kasi.
Ano?
Yaman kami mano.
Ayos na tayo.
Basta nung magamit inaramid mo kasi dati.
Ante, amo, tamo.
Nakwak ijay, rabi ipay lang.
Tamo ko naman.
Madi tayo dumaron ito yun.
Okay, okay ko yun.
Kakaasi
Kini, ti, pin.
Isa lang magami nakatungtong ko. Siya, siya kasi yung nakakausap ko.
Ante, amo.
Siya yung nag-a-approach sa akin na ma'am, ganito na lang yung gagawin natin para walang maging ano. Kaso hindi, dapat kung alam mo sa sarili mo na may nasaktan ka, sir. Sabihin na natin wala. May nasaktan ka o wala. Pero dapat sa susunod, wag na hong mangyari sa iba.
Siya. Okay na tayo.
Wala nang problema sa akin.
Pag ano naman, kailangan nyo ng tulong namin. Kami agad yung unang ano, lapit sa inyo.
Thank you, sir.
Pasensya na kung Hindi naging magandang ano natin, unang pagkita natin. Yan ang magiging ano natin na uh, stepping stone sa magandang ano ah, pagkakaibigan.
Magsasampa ka pa ba ng kaso, sir? Or okay na sa'yo na nang humingi ng tawad sila, Sir Jerus? Sige, sir.
Okay na po yun, ma'am. Wala na po sampahang magaganap. Gusto ko lang sana maging aral na sa kanila yun, ma'am.
Parehas kayong maging aral sa kanila, maging aral din sa'yo. Parehas kayong magkaroon ng mga aral.
Anong biggest lesson mo dito, Sir Jerus?
Yung maximum tolerance, i-ano pa natin, level up pa natin.
Okay, si sir, ikaw, sir, anong lesson nyo po na natutunan?
Ayun na nga po, ma'am. Di na po lalabas ng ganun, ganung oras.
This oras. Ano masasabi niyo, sir, na pinatawad na po din daw kayo, wala na daw kasuhan?
Salamat at huwag kang mag-alala, huwag kang matakot sa amin. Dahil andyan lang kami para sa inyo.
Nagsadya sa himpilang ito ang magkabilang panig kasama ang staff ng Raffy Tulfo in Action upang magkaroon ng kasunduan patungkol sa nangyaring hindi pagkakaunawaan noong March nine, twenty twenty-five. Nag-usap ang magkabilang panig at nagkapaliwanagan at nangako ang magkabilang panig na hindi na mauulit ang mga nangyari at tinanggap ni Justin Maravilla ang paghingi ng sorry o patawad ni P-, P C P L Jason Jeros at pinatawad naman ito. Patunay ang kanilang mga lagda sa kanilang kasunduan at patawaran at walang reklamo ang bawat isa sa himpilang ito. At ang himpilang ito ay pawang tagapamagitan lamang.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Idol Raffy, maraming salamat po sa pagtugon. Salamat po dahil nakausap ko na po yung kapulisan dito sa Marcelo Green Parañaque.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pag siya ang iyong tinakbuhan.
Sana po marami ka pang matulungan.
Di lang basta Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.
Thank you po.